It's a lovely day. And nandito kami sa daan.
Yan, good morning ulit.
Good morning, everyone! At papunta kami dito sa town center.
At mag-grocery
Mag-grocery kami. This where our money's gonna go. Payday ngayon. At maybe it's good for us to talk about those who's coming over with children or with a child.
with a visa, no? Mga dependents.
Mga dependents. Dependents yun na you've opted to bring them with you or kukunin nyo pa lang. Ano ba ang mga privileges nila pagdating nila dito?
Yan, magandang topic yan. Ah.
Oo, saka hopefully it helps for those yung mga kararating pa lang.
Kararating lang. Yung may papupunta pa lang. Pupunta.
Siyempre, gusto mong malaman kaagad, where can I register my child for school? Yun kaagad ang gusto mong malaman, di ba? Aside from yung unang mga lakwatsa days nyo.
Teka, disclaimer lang ha. Based lang to sa experiences natin.
Yes, it's gonna be based from our experience.
Yan. At kung may question sila, tignan nila sa Gov.
Gov.uk.
Okay, yan.
So, re-register nyo yung bata. It takes a lot of preparation to register your child for a school place. Especially ngayon, napakarami na ng mga tao na dumarating at they're registering their children.
Dumarating.
So, aside from yung mga residents nandito, you really need to be quick on it. Pagdating nyo dito, pagdating nila dito, start searching before they can even come maybe, kung nauna kayo dito.
Isa sa privileges ng bata dito, no, is ang education.
Kunwari kami, we're based from Stockport, so you might need to go on the Stockport Council website nila, o kung sa Manchester, Manchester Council.
Merong encatchment sa base area.
So, depende yun sa mga encatchment na area. So, what you can do with that is search it up. It will take almost from, I think, from
1 year ata yun eh.
August, you need to start applying as early as August.
Pag nag-start na ng transition,
So, if it's a Oo. So, may ano yan, tsaka may mga birthdays, depende sa birthday nila.
may cut off.
May cut off din. So you really need to search it up. So, August yan, you have to start applying at magkakaroon kayo ng mga decision by come September, October, something like that. Kung saang school place sila pwedeng matanggap. But at the same time, yung mga late applicants, November, they still accommodate for. But remember, first come first serve basis yun.
At bibigyan kayong desisyon yan by January.
May option ka na ilagay, no?
January, March, something like that.
Yan. Hindi, may option ka ilagay kung anong school.
Yes, you gonna list down mga 6 schools.
Yan.
Para sa amin dito, mga 6 schools kung saan nyo gusto yung bata. Bear in mind, not everyone will get that place. Hindi porke katabi mo yung school, hindi pwedeng 5 minutes away, you'll never get it sometimes. May mga marami kaming kakilala na almost 5 minutes away lang siya sa school, ay yung bata hindi tinanggap.
Meron tayo niyan, no? Kaibigan, no? Ang layo.
Kasi nga first come first serve basis na. Unlike before, it was like that. Depending on your area, they provide you the place. But you can always make an appeal. So, ganun ang ginawa namin because that happened to us when Miguel didn't get the place where we wanted him to go. So, we have to provide some explanation as to why we wanted that school. At syempre, nag-agam-agam kami. Matagal na agam-agam kasi hindi namin alam kung matatanggap yung ano namin. So, luckily, he was given that place. At pag hindi pa rin kayong happy, there's still an appeals process and then the final decision will be made.
Dadaan yan sa panel.
Oo, sa panel.
Tsaka ano to, it covers yung primary, secondary, tsaka sa colleges, no?
Oo. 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 At the same time, you need to have the paperwork of your child ready, yung birth certificate nila, baptismal certificate. Don't forget that. That's very important, especially sa mga Catholic school.
Sa mga Catholic school.
It's very, very important. So, bring all the necessary paperwork, yung marriage certificate nyo. At ano pa ba yun, yung aside from the baptismal? May something else na kailangan sila eh, minsan sa Catholic school.
Hindi ko matandaan.
But anyhow, just bring the necessary paperwork for the child.
Hindi ko matandaan.
Kasi napaka-importante niyan. But you'd find out more sa mga kung anong kailangan is via gov.uk at saka dun sa catchment area na council, ng council. Ano pa ba yung mga ibang privileges ng mga bata aside from the school?
Alam ko meron isa eh. Si Miguel, di ba? Secondary, yung bus ticket.
Yes. That's true. So you're gonna apply para sa kanilang discounted na bus fare. At kung yung school bus naman ang gagamitin nila, libre yon.
Libre yun.
Pero Miguel opted not to go and use that kasi minsan rowdy yung mga bata at iba naman ibang bully. So he just opted for the discounted bus fare. Pwede yung monthly or yearly. We've tried yung yearly, nawala niya yung bus ticket.
Yun ang ano, disadvantage.
Yun ang pinaka-disadvantage.
<laughs>
Yun ang pinaka-masakit doon.
Oo.
Alam niyo naman yung mga bata, They're very, ano ba, careless sometimes.
Irresponsible.
At mas lalo na pagkasama yung mga kaibigan. Kaya yun ang held back sa amin nun. Kaya ginawa na lang namin parang monthly. Or we still opted for the yearly at we just told them to be more cautious and careful.
Kasi mas mura, no? Mas mura yan.
Sa mga chikiting naman, you need, same thing, preschool, you need to register them in advance. Kasi mas lalo na yun, marami yung agawan dun sa child places.
Tsaka libre yung mga gamit nila sa school, no?
Oh yes, yun pala. We don't, we've never, ano ba, we provided a little bit, pero hindi tayo yung parang panic buying sa Pilipinas pag opening ng school.
Libre yung gamit sa school. Provided. Yung mga notebook, <laughs> pencil.
Notebook, yung pencil, yung mga coloring stuff.
Oh,
We don't invest on that.
provided, no, sa school.
Konti lang, minsan nga binibili pa namin yan after na ng mga, ano ba yan, sale, yung mga ayaw na sa grocery.
Sale.
Pero nagdi-display pa rin sila dito ng mga notebook, ng mga filing stuff at saka
Secondary, no? Hanggang secondary. Pagdating mo college, wala na. Pero hanggang primary, secondary, libre siya. Libre yung mga school supplies.
libre naman yung mga school supplies. Pero yung mga bata, syempre they want something, so binibili din namin.
Something special.
Oh, kasi sa school yan, sa primary, mas lalo naman pag pumunta kayo sa parents evening, makita nyo yung table nila, meron na silang pens, ball pen, kumpleto na, ruler, pati yung notebook nila, meron na silang provided, libro.
Kompleto.
So we never invested on that. At yung school na ang nag-provide noon para, minsan naman ang school naman maghingi lang ng little bit of donation kung kailangan nila ng arts o para special events.
Special event, no?
So kailangan nila ng arts and craft para sa arts and crafts nila. Mga £1 lang naman, minsan 50p ang hinihingi.
Hindi lang pera hinihingi nila, pati tao. <laughs> Di ba, eh, sumasama ako.
Oo nga pa.
Oh, ano lang yung part ng school yun? Gaano ka, tawag doon, mag-aano ka ng oras mo, no?
Sa primary school, minsan kasi may days out sila.
Eh, libre rin yung trip, no?
Or yung trip, hindi. Hindi libre.
Hindi, may libre na trip na local.
Hindi, walang libre. Walang libreng trip, June. Alright, yung local, yes, just to visit yung mga, ano, hall, Stockport Hall, yung mga museum.
Local. Oh, local museums.
Minsan naman, kung libre rin naman, they're just asking for a little bit of donation. Pero very minimal, mga paano lang, less than £5. Oh, pero pag secondary na, may school trips din.
Maliit na maliit na halaga lang.
At depende yun sa anak nyo kung gusto niyang pumunta sa abroad at gusto niyong i-allow silang pumunta sa abroad. So that can be a little bit costly. Pero iba naman yung mga school trips na minsan £50, di ba, June?
Oo, malaki na yun.
20 pounds, ganyan, for the day, meron din sila.
Mga sleepover, no?
Mga
Yung mga sleepover ng ilang few days.
Oo.
Tsaka ano pala, libre ang swimming lesson.
Oh, swimming lessons pala is free by that time.
Yan.
Pero we opted for Miguel and Ethan to have yung swimming lessons as a private before it could be offered sa school. Kasi nag-abroad kami at it comes in handy na marunong silang lumangoy.
Marunong lumangoy.
Mas lalo na pinupuntahan namin is palagi yung mga mainit na lugar. Kaya maliit pa lang sila, mga 3 or 4 years old, eh nagsiswim lessons na sila.
Oh, pero dito libre yung swimming lesson sa school.
Sa school, libre yung swim lessons, kaya wag nyo nang problemahin yun.
Pero hindi lahat ng school nagpo-provide ng swimming lesson.
Oo nga pala, kasi dito sa kila Ethan and Miguel, they did provide.
Hindi lahat. Oh.
School uniforms, you have to provide it. Unfortunately, mas lalo na yung school jumpers, you have to buy it sa school. At yung kanilang school bag, you have to buy it in school kasi kailangan may special logo yun. Kailangan yung logo ng school na dun sa bag at saka na dun sa jumper nila. Pero yung mga coat at saka ano pa ba, yung pantaas nila, pambaba, sapatos, medyas, ikaw na magpo-provide nun.
Maliit na halaga lang naman yun. Sapatos.
Pero hindi ganun kagastos kagaya sa Pilipinas pag mag-aaral yung mga bata dito. At sa pagkain ba sa school, ano ba?
Hindi, kung meron kang low income.
Low income, eh libre yon. You have to apply that. At libre yung school meal ng mga bata. I know from some stage, primary, there's some stage wherein na libre.
Primary.
Kasi si Ethan and Miguel had some free school meals kasi they don't want them to be hungry. Yun ang pinaka, oo.
Ah, oo nga no, naalala ko yun. Tapos nag-order tayo nun, no? Nung araw yun, baka nagbago na ngayon.
I don't know. I don't know what it is now.
Oo, nagbago na.
Pero at some point there it is free. At saka sa start of the morning they have what they call yung parang free fruits. At pwede yung mga batang kumain doon ng prutas sa school nila Ethan and Miguel.
Come on, let's go.
At
Continuation.
continuation pa ng ating pagbablog tungkol sa mga chikitings, mga bata.
<laughs> Mga privileges.
Privileges ng mga bata.
Yeah, saan na ba tayo?
So, sa secondary and primary, the school uniforms will vary depende kung ano ang requirement ng school. But usually, it's just the jumpers sa secondary, yung coat, at yung kanilang PE kit. But you just have to check at per school yan. Yun lang naman yung pinaka main investment nyo. The school coats would cost a little bit more.
Ano pa, June? Meron pa. Di ba? Marami, marami mga benepisyo mga bata dito.
Marami. Lalo na kung citizen, no?
Oo. Sana na pag citizen.
Pag ano,
Pero yung mga bata na hindi pa citizen yung kanilang parents at saka hindi pa sila citizen, they still have that benefit, di ba?
may privilege sila.
Privileges. Tapos yung kailangan nyo i-register pala yung mga anak nyo sa GP, General Practitioner.
Yan, mahalaga yan.
Para kung may sakit sila, may kita kaagad sila. So, pagdating nila dito, pa-register nyo na kaagad. Don't waste time. Mamaya na yung mga pasyal-pasyal at unahin muna yung pag-register ng mga bata sa GP kasi sa change of weather, magkakasakit, magkakasakit yung mga bata, unfortunately. Mas lalo na sa unang taon nila.
Sa GP, it covers yung sa hospital din, no?
May unique number silang bibigay, kaya make it safe kasi yung unique number na yun can be copied and baka magamit ng iba.
Oo.
Kaya keep it safe.
Yung NHS number mo.
NHS number is very unique to you. Kagaya ng national insurance, very unique to you. You have to keep it safe. At pag na-hospital yung mga bata, they would need that. Kasi kailangan nila yung GP, ano yan, registration just in case ma-hospital yung mga bata. At ano, centralized naman yan. As soon as na mailagay yung pangalan niya at address, nakalagay na kaagad ang NHS number niya. At nandun na yung full details that is shared within the hospitals.
Nandun na yung full details nila, no? Online lahat yan.
Online lahat. At kung nagkasakit ng bata, kailangan ng gamot. Huwag niyo nang problemahin. Kasi libre naman ang gamot dito sa mga bata.
Yung mga paracetamol, no?
There's a certain age limit. Nasa roundabout tayo, kaya June is trying to concentrate. But sa mga bata na kailangan ng gamot, huwag niyo nang problemahin kasi under the age of 16 yata, they are free para sa kanilang gamot.
Repeat prescription.
Sa gamot nila, repeat prescription nila, kung may asthma sila, kung may cancer, eczema, huwag niyo nang problemahin.
Eczema.
That is
Kasama doon paracetamol. <laughs>
ibuprofen, repeat prescription yan. At you just have to request that via GP. Kaya ang concentration nyo talaga dito is pagtatrabaho. At mag-save kayo ng pera. Kasi kung libre naman ang gamot ng bata, save that money for something else, di ba?
Oo naman.
At
Tsaka walang limit sa GP pag nagpa-check up ka.
oo, pero syempre tatanungin ka rin bakit paulit-ulit yung pa-check up ng bata. Minsan bakit? Baka kailangan nila. At saka kung kailangan pala ng referral to a specialist, doktor ng general practitioner nyo, yung GP, ang magre-refer niyan. Kung kailangan nila ng dermatology, unlike sa atin, we can just walk in at any time kasi you're paying privately. You can walk in anytime. Kailangan ng dermatologist kasi mga oo, mga specialista.
Ophthalmologist, mga specialista.
Kasi karamihan ng mga bata dito na pinanganganak, usually may eczema. May problema sa skin.
Hindi naman lahat.
Dahil din sa weather. Hindi naman lahat, pero karamihan.
<laughs> Oh, majority.
Majority at dahil yan sa dry na weather dito. Yung mga bata pala na kailangan ng eye check-up. Under 16 is free.
Ophthalmologist.
So, make the most of it. Pa-check niyo yung mata ng mga bata kasi palagi silang nasa iPad, palagi nasa telepono.
Oo. Libre din yan. Nandun sa lagay natin pala yung link, no?
Oo.
Na nagpa-check up si Ethan.
Link, oo. Baka gusto niyo malaman si Ethan nagpa-check up din yan. So, we want to do it kasi bago siya mag-16, at least makita kung may problema ba siya sa mata. At yun nga, nakita namin, may problema pala siya sa mata, kaya pala sumasakit yung ulo. Libre naman yun. At the same time, yung dental would be free kung nakaregister sila sa isang dentista. Kasi ang pinakamahirap dito ngayon ay yung dentista, sa totoo lang. Kasi some are not accepting NHS patients. But once they get accepted, libre ang check-up nila. Under 16, mahal ang dentista dito.
Mahal ang dentist.
It will cost you <laughs> a lot of money.
Thousands. <laughs>
Pabunot ka lang dito ng ngipin, mga almost 200, 300 na.
200 na yun. 50 ata.
O, papasta ka lang, magkano privately.
Feeling. Yeah.
Feeling, ganyan. So, mahal. Kaya make it a point bago pumunta dito, pa-check up na kayo ng mga ngipin nyo. Kung magbabakasyon kayo, pa-check up nyo na yung mga ngipin nyo.
Mas mahal naman yun.
Pa-cleaning na kayo. Sa Pilipinas.
Mas mahal yun. Kung sa Pilipinas ka na dentist, tas nandito ka nakatira. <laughs> Oo.
Hindi. Bakit naman mas mamahal? Mas mahal pa nga dito ang services.
Siyempre yung air ticket mo, no? Yung flight mo.
Ah, hindi. Ibig sabihin, kung nagpabago sila, pumunta dito. At saka kung sila yung nasa bakasyon, magpa-check up na, di ba?
Ah, tama. Ano? Oh, ang taas ng araw. Taas ng araw.
Taas ng araw talaga.
Sila kasi gusto pumunta dito.
Actually, we're vlogging in between as we're shopping. Hindi ko alam kung napapansin nyo, itong kotse namin na papuno na ng papuno.
Kotse na pupuno na.
Yung sa likod namin puno na. Kasi maliit lang naman to na sasakyan. 1 liter lang tong sasakyan na to.
1 liter na ano lang.
Karag-karag naming sasakyan pang grocery. At yan, kung ilang shops na kami nakapunta. At we're just continuing with vlogging so we can share this information to you. Galing na kami dito sa Adidas Factory. <laughs> At nakabili pa tuloy si June ng pantaas niya.
T-shirt. Oh, pang gym ko lang yun. Mura lang, no? Talagang discounted.
But let's just go back to the topic, June.
Oo.
So sabi na natin, let's round up at the moment.
Sige nga, ano nasa na?
So we talked about yung privileges ng mga bata dito. Education,
Yan.
GP, medication, dental, For the eyes, optometrist, at ano pa ba?
Hospitalization. May nakalimutan ka pa ba?
Yung mga ano pa, sa ate, I'm sure, June, if they apply for indefinite leave to remain in here, if they opt to be a permanent resident, you will have more benefits for your child or for your children.
Ay. Oh. Yung permanent resident sila.
In fact, ayan yung, but the government had to review that hindi lang para dun sa mga indefinite leave to remain at yung mga bagong citizen at saka yung mga tao dito. Kasi naabuso ito, di ba? Yung child benefit.
Before child benefit.
So, they had to ramp it, review it and ramp it up kasi naabuso itong system na to. But yes, we get some money for our children. At hindi naman kalakihan, but what we do with it, every month, hindi namin yung ginagalaw.
Hindi man kalakihan. We just,
Para sa kanila yun eh.
oh, pag 18 na.
So, pag 18 na sila, actually 16, si Miguel 16 years old, binigay ko na sa kanya yung pera niya. Yung lahat na naipon na pera doon sa binibigay ng gobyerno. So, it's really up to you how, if you want to use it for them monthly. But with us, since we're working at nasanay naman kami doon sa Filipino ways that you inaako mo lahat ng responsibility, financial responsibility para sa bata. So maski nagkakaroon kami ng pera galing sa government para sa aming mga anak, hindi namin ginagamit yon.
Sa kanila yon.
Para sa kanila yun eh. If they want to buy a car, if they want to use it para sa kanilang ano ba, lessons para sa pag-drive, driving lessons, o kung saan man nila gustong gamitin, kung gusto nilang mag-holiday kasi usually dito mga 16, 18 years old nag-holiday ng yung mga bata.
Lessons. Mga lessons. 1 year, no? Ano sila? Hindi, no, after college.
After college, usually nag-holiday yan mga bago sila mag-take mag-university o after university nag-ano sila.
Mag-uni. Nagwa 1 year sila, parang rest.
So, it's or just for their savings talaga. So, si Ethan, tinanong ko siya, when you get to that stage, do you want your money to be transferred to you? Aside pa dun sa savings na ginagawa namin sa kanila every month, eh, meron pa silang natatanggap galing sa gobyerno. Pero si Ethan, he wants me to keep hold of his money. At sabi niya baka raw magastos lang. So kami, nagsasave kami para sa mga bata. At the same time, nakatanggap din kami ng pera para sa mga bata. Galing sa gobyerno yun. Si Ethan, during that time, I don't know if it's still ongoing, as soon as I gave birth to him, yung gobyerno binigyan kami ng 250. But that is not the money that we can use for him. It was a money that we can put away para for investments, for stocks.
For investment, no?
Yun ang ginawa ng gobyerno. And he can only get it when he's 18 years old.
I don't think they do it anymore, di ba?
I don't think they do it anymore. Pero yun po ang mga benepisyo ng mga bata. Kaya If you're new here at saka if you're planning to apply for indefinite leave to remain, maging residente at maging citizen dito, the more that you will get ng privileges para sa mga bata.
Yan yung mga privileges. Lalo kung citizen na.
Lalo na pag citizen na. Mas maganda, maski residente lang dyan eh, is okay. May pareho na rin ng benefits kagaya ng citizen.
More or less.
Pero, oo, syempre pag citizen ka, meron ka ng British passport at that allows the child to travel to and fro in any European countries.
Right to vote.
At ano pa ba?
Right to vote. You have the right to vote.
Right to vote. Oh, yan pala.
Oo.
Napaka-importante para sa mga bata pag naging 18 na sila. Pero that is being an adult already.
Oh.
Di ba?
Ibang ano na yun, ibang topic na yun.
Iba ng topic na yon.
<laughs> Oo.
At ayun na lang muna. So far, that is
Yung ating may share natin.
what may share namin ngayon, araw na ito para sa inyo. Sa mga anak nyo, at kung sila'y kukunin nyo, that would be a great idea.
Saka kung meron pa silang ibang alam na privileges ng mga kararating lang, iwan nyo lang sa comment <laughs> no?
Oo.
Kasi matagal na rin tayong hindi nag-ano eh.
Oo, kasi it's helpful. At saka helpful pa rin para sa ating mga subscriber kasi I think some of them are reading our comments.
Oo. Oo.
Maski kaunti lang.
Oo.
They're reading it. It's always nice to hear from you, as we say. And as usual, maraming, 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 maraming salamat sa inyo.
Ayan, maraming salamat panonood.
And thank you for watching us. At kami pauwi na.
Tawid na naman ako.
<laughs> Patawid na naman kami dito at maraming palaging intersection dito.
Ano?
Alright guys, so goodbye from us in here.
Ayan, goodbye.
And till next again, when we get the free time, we'll record another vlog that might be useful for you guys.
Ganda nung ano. Ganda nung araw, ang taas.
And we'll enjoy the rest of the day. 1:50 na this afternoon.
Ayan.
At kami na may magluluto ng sinigang sa bahay.
Sinigang.
Masarap na sinigang. Masarap higupin na sinigang. Ako na may nagkikrave ako ng ginataan. Walang butternut squash dun sa grocery. Wala man lang butternut squash. Pumunta na kami sa Tesco, walang butternut squash. Pumunta kami sa Aldi, wala, wala din.
Ay, nakalimutan ko, dadaan ka ba Filipino store?
At sabi nga ni John, sabi ko sa kanya, dumaan kami ng Filipino store eh.
Bumili tayo ng saging.
Eh, kasi gusto namin nang kumain ng saging. <laughs> Pauwi na nga tayo para hindi na tayo magastos.
Sabi, hindi ka na nga, uwi na tayo. <laughs> Oo. Sige.
Ingat kayo palagi.
Maraming salamat.
Bye!
Bye.